Ayan mga guys, ito na yung ganap, yung pauwi namin sa Wawa Dam mga guys. Ang lalaki ng mga bato rito sa baba. Panay picture dyan si Madimo. O, di ba? Napakalupet mga madi, mga padi. Ayan, so mekos-mekos na kami dyan mga guys. Picture-picture muna si Madimo dyan. Napakaganda ng uh, uh, tanawin dyan. O, di ba? Napakalupet. Diba? O, syempre, lakad-lakad na kami dyan palabas. Diba? So, pauwi na kami dyan guys. So, maraming nakaparking dito ng mga motor. Diba? So, sa mga residente siguro sa loob dito guys. Ayun oh, diba? So, nakakatakot lang dito kasi makikita mo yung daanan na mga bato. Yan oh, mga bilog, parang kuweba. Diba? Sa baba, nakikita mo yan oh. O, diba? Ang lalaki ng mga bato. O, diba? Shout out sa mga viewers natin dyan. And shout out sa mga bantay rito sa palabas ng Wawa Dam. Yan oh, yung diyan yung ano, bigayan ng ticket mga lodi. O, yan oh, diba? So, napakalupit. So, dito na kami guys. Ayan, may harang dyan. Siguro merong kuweba dyan paloob. Diba? So, napakalupit ng uh, papasok or palabas rito. Kaya syempre, chill, uh, moving lang kami dyan. Lakad-lakad lang kami. Makikita mo naman sa baba, oh. Napakalaki ng uh, mga bato dyan. So, mahirap siguro dito pag once na malakas yung ulan or nag-flowing dyan kasi ang lakas ng buhos ng tubig dyan mga lodi. O, diba? So, shout out, shout out sa lahat ng mga O F W dyan. Siyempre, for the lakad dyan si Madimo. Pauwi na kami dyan. O, diba? Mekos-mekos na kami dyan. Palabas na kami ng uh, Wawa Dam. Medyo malayo guys yung lakarin, pero sulit naman pagdating mo dun sa loob. So syempre, ito na yung palabas. O, diba? So ang lalaki ng mga bato. Makikita mo naman. At saka sa baba guys, sa kabilang side, ang ganda rin ng view sa baba. Makikita mo dito sa una, no? Papakita ko sa inyo guys. O, diba? Napakalupet mga lodi. Oh, diba? Siyempre, for the video lang kami dyan, mga madi, mga kabilogs. Oh, diba? So lakad for the lakad kami na naman dyan. Diba? So yun lang naman guys. Ingat kayo lagi. Thank you and God bless sa lahat ng mga viewers natin. Ingat, ingat. Thank you sa lahat ng mga supporters natin dyan and sa mga nagla-like, nag-share ng video natin. Thank you and God bless sa inyo guys. So bye bye po. Ingat kayo lagi kung saan man.